Ito mga kabindors. Oh, malakas ang ulan po rito.
Ay, mahirap mo.
Ha?
Baka wala, wala sa Golden si Ronnie.
Naroon kaya siya?
Ay, wala siguro. At naka-deliver pa yun.
Hmm.
Ay, yung, yun naman tindera ay sarado pa ron.
Nag-deliver pa siya ng pizza.
At alas nuwebe ata ang bukas.
Ay, wala pa siya doon. Ibig sabihin, wala pang tao doon.
Hmm.
Wala kasi ako yung number niya do, dito eh. Nakakali, hindi ko na na ano eh, na...
Malaki gay hilaw.
Oh, malalaki rin yun ay. Lahat yun malalaki. Wala akong kinuhang maliit. Puro malalaki yan. Ilan? Dalawa?
Yung hilaw at saka
Yung ma mahilab, yung ma dibal-dibal. O si nanay oh.
ay pagkatanong nga ni si Romel kahapon bakit wala raw siya.
Ah, nag nagsabi siya?
Oo.
Eh di tama yan, dalhan ko pala doon mamaya. Wala na siya saging doon, ano? Yun po mga, mga kabindors si nanay. Yan. Yung malalaki, ang kukunin ko, ang bababa ko.
Yung hilaw na hilaw.
Oo. Yung nasa likod, hilaw na hilaw yon. Tapos itong ano na to, hilaw na hilaw din to. Bali, dalawang piling lang siguro ang nahalo. Yan oh, dalawang piling lang nahalo niyan.
Yan, liliit na. twenty-three yan.
Malalaki yan. Oo, twenty-three lang yan. Mataas ang kuha ko niya kasi purong malalaki yan. Walang maliit yan. Ang nakita mo na yung ano, pinakamaliit na yan. Yan na yung pinakamaliit niyan. Pa, lakas kasi ang ulan eh. Punta ko muna si Romy doon. Ano po mga kabindos. Oh. Kinuha ni nanay yung dalawa. Dalawang hilaw-hilaw saka hilaw na hilaw. Ito mga kabindors.
Pagkapag
Salamat po mga kabindors. Please support Kabindors Vlogs. And shout out muna kay Kuya Val Santos Matubang, Ma'am Edna, Kalingap Rab.
nakilong na yan.
Salamat po. Pasupport na lang sa kanila. Salamat po mga kabindors. Bye-bye. God bless. Love you all.